Hello everyone! Welcome back to my channel. Kararating ko lang from work. At pasensya na kayo kung haggard ang lola nyo. Kasi straight duty nga ako at ang oras na ngayon is ten thirty-six ng gabi. So, gusto ko lang kasing mag-unboxing nung binili ko sa, sa online shop at saka yung binili ko kanina sa New Star na gagamitin ko dito sa nilipatan kong bagong boarding house. So, nakaka-excite lang guys kasi nakakatuwang mamili, lalo na't mura, para dito nga sa bagong boarding house na nilipatan ko. So, unbox na, unboxing na natin. Huwag na natin patagalin. So, ito. Yan. Sa Shopee ko to nabili guys. And, yun nga, mura lang din to. At gusto kong i-share sa inyo kung ano yung aking nabili. So, start na natin. Sana ang unboxing. <gasps> Bumili kasi ako ng carpet. Yung price ng carpet is two hundred eighty-eight pesos. So, ayun. Titingnan natin kung ano itsura. Wait, wait. So, ayan. Ito siya, guys. May, hindi ko talaga pinili yung mas, mas malaki kasi maliit lang naman tong boarding house na nalipatan ko. So, pero feeling ko ha, tamang-tama lang to para sa pang ano. Ganito siya, guys. Halos. Yan. Ito yung, ito yung carpet. Guys, maganda siya in fairness at mura na siya sa two hundred eighty-eight pesos. Kasi mar-, masarap tong lagyan ng, halimbawa, may maliit kang sofa, tapos sa baba nakalagay ito. Alam niyo yun, nakakasarap umuwi kapag malinis at saka maaliwalas yung kwarto. Diba yung pagod na pagod ka sa work, tapos dadating ka, yun nga, masarap mahiga, magpahinga. Ito yun, two hundred eighty-eight pesos. Pwede ko i-link yung store nila sa baba, guys, sa description box para kung gusto nyo rin siyang, kung gusto nyo rin bumili. So, ito na nga. At gustuhan ko to. I like it. I like it, like it. <laughs> And, ang ikalawang ipapakita ko sa inyo ay ito. Yung pampunas, madali siyang mag-absorb ng tubig. The King of Sanction Glass. Hindi ko alam kung paano basahin. Ayan siya, ganan. Yan, ito. And then, sunod ito, sampayan. Yung ano siya, natatanggal na ilalagay mo, na ihuhook mo lang. Yan, ito. Clothesline. Magkano ang, wait lang, check natin ito. Guys, ito ay kulay green, nineteen pesos. Ay, hindi, ito yung nineteen pesos. Hindi ko alam kung alin to dito. Wait, wait lang guys. Ah, thirty-five pesos. thirty-five pesos to. And then, ito, lagayan ng sabon sa lababo. Ito ay nineteen pesos din. Iisang store na ang binilhan ko para hindi mahirap sa ano, S F. Para iisa lang. Ito yung usual na nakasabit dun sa mismo gripo. So, this one, ito guys, you know, yung isasabit mo lang. Yan. Nakaganon siya. Tapos, ang sunod ay, itong nabili ko ay, ano ba to? Magkano to? fifty pesos. Ang alam ko ano to eh, yung parang lagayan ng maduduming damit. Or kaya ko rin to binili, pwede rin siyang lagay ng mga ano ko, hang, uh, hanger, tsaka ipit. Para malinis, tingnan. Malaki din pala guys ito. Yan. Dito ko na lang ilalagay yung mga ano ko. Lagay na, ito, ganito siya. Or, nabubuksan to eh. Pwede siya lagay ng damit. Pwede siyang lagay ng kung anong gusto nyo. Kasi ano to eh, para organizer siya. Hindi ko pa nailalagay yung kortina ko. May kortina ako. Kaya lang, wala kasing ano, yung lagay ng kortina nga, bibili pa ako. Ay, may zipper guys. Yan. Pwede nyo lagyan ng madudumi ng damit. Pwede nyo din naman lagyan ng damit mga hindi nasusuot. Or, or kung anong gusto nyo itabi para malinis. So, yun lang yung nabili ko sa Sa Shopee. Tapos, may nabili na ako kanina sa Newstar, guys. So, kaya nga ipapakita ko sa inyo kasi excited ako. Ang pinakamahalaga at dati ko pang gustong bilhin ay ang bangkito. Ayan, panlaba. Yan, mura lang sa Newstar, guys. Parang fifty pesos lang ata to. O fifty-two. Hindi ko na ta- ay, ito fifty-two pesos na. Ayan, para hindi mahirap maglaba. Ito yung pinamili ko talaga, guys. Yan. At bubunutin na natin, bubulahin na natin ang aking mga pinamili. Para sa aking sarili. Charot. Yes, kurikong. Sumunod, charan! Ang pamahiran ng paa. Ito yung binili ko kasi meron siyang ano, nadikit siya. Hindi siya yung naipod-ipod, nagalaw, kumbaga. Tapos, para to dun sa pinto sa may C R. Ang presyo nito ay, magkano nga ba to? Hindi ako nagkakamali, one hundred eight pesos to. Nawala kasi yung tag, itinanggal niya kanina nung cashier. Pero nasa one hundred eight pesos lang to, guys. Maganda siya. Promise. Tapos, sumunod ko ang binili doon na pinili ay, charan! Ta lagay ng baso. Pero, sa totoo lang, yung isa lang ang baso ko dito. Yung mug ko lang na pangkape. And then, ang sumunod ay, charan! Lagay ng juice, tubig, and et cetera, et cetera, et cetera. Nakita lang din talaga ako dito. At saka yun nga, maganda siya. Ang presyo nito ay fifty-two pesos. Ay, ito nga pala guys, ang presyo nito ay eighteen point fifty centavo. And then, ang sumunod ay gunting. Papalitan ko na yung gunting ko kasi luma-luma na, may kalawang na. For only forty-two pesos. Yan. Madami ako napamili guys. Nasa ano lang, nine hundred fifty-five lang ang aking lahat na nagastos dun sa Newstar. Ang dami ko na nabili. Tapos, yun nga, may sukli pa akong forty-five pesos. nine fifty-five yata yung napamili ko. Ito, may resibo pa. And then, sumunod, tsan! Pang, psh, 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 pang isda and everything. Eh, mga pamprito and everything. Kasi guys, yun nga, meron na kasi akong gasol at lutuan. So, makakapagluto ako at matututo na rin ako magluto. At ito, ito yung pinili ko. Pero, hindi ko alam kung sa kanin. Basta ito na yung nakuha ko dun. Kaya yun. Pwede rin naman, diba? Pansandok ng kanin. Yan, ito. Ito ay twenty-five. Ito naman ay thirty-three pesos.
Ang sunod ko ay tcharam! Pot holder. Dalawa to binili ko. This is nine pesos. nine pesos. And, uh, wait lang. Sunod natin guys ay ito. Charan! Pamunasan ng kamay. Nakita lang talaga ako dito guys. Ah. Eee, ang cute niya. Tapos, ito, bumili ako nito. Yung may adhesive tape sa likod. Tatry ko kung kaya niya sa kortina ko. Kasi wala nga siyang butas. So, itatry ko lang. Kaya isa lang ang binili ko. Ito ay twenty-two pesos. Itong isa, hindi ko na alam kung magkano. Ah, thirty-one pesos. Ito, thirty-one pesos. And then, ito, kutsara, tinidor. Itong twelve pieces to guys. Wala kasing mas maunti. Pero napakamura na nito. thirty-six pesos lang, twelve pieces na. Tapos ito naman is thirty-six pesos. Yan. twelve pieces din. Marami ka na talaga mabibili sa New Star. And ang kasunod po ay mangkok. thirty-six pesos. Ito yung napili ko guys na kulay. Neutral lang. Tapos may kasama rin siya. Ganito. Yan. Yung maliit dun sa normal na ano, lagayan ng pagkumakain. Yung camera ko guys, medyo ano na yung tripod ko. Kasi <laughs> medyo na ganun siya. Kaya kanina yung parang ganito na lang yung kita sa akin eh, no? Nadaus-us. Guys, ang sumunod, so gaganto na lang ako kasi nadaus-us po ang aking tripod. This one, yan. Ito yung talagang plate na normal. <laughs> Normal at yung isa ay is mas maliit. Ito yung large, tapos yung isa parang medium, small. Basta gano'n na yun, thirty-two pesos. thirty-two pesos. Dalawang piraso ang binili ko. Para naman may lagayan ako ng pinirito kong ulam. At ito naman, lagay ng sabaw. At yun naman, pwedeng sausawan, pwedeng lagay ng pinritong everything. At ito, ang pinaka, pam, bumili din ako nito guys. Ang mura lang nito. Hindi ko alam kung ano siya ha. Talagang pak na pak. Kasi, yun nga nakalagay dito ay quality tested, non-stick, made in China. Ito nga palang pinggan na nabili ko is thirty-two pesos. Nasabi ko na ba? Basta medyo ano na aking lola mo kasi nga, you know. Ito is one hundred thirty-five lang guys. Diba? Napakamura, one hundred thirty-five. Kung siguro ganito yung binili ko sa S M is, isa lang nabili ko sa pera ko. Pero syempre, iba yung quality doon. Hindi ko lang din sure best. Pero yun nga, napakamura, one hundred thirty-five pesos. At matetesting natin ito talagang maganda siya at quality.
Camera ko na naman, guys. Naipot. At ito, ang last but not the least. Dahil kung wala ito, gutom ang abot mo. Charan! Kaldero. Para pag pumunta sila mother, may lutuan na kami. two hundred nineteen lang, guys. Ayun yung pinamili ko sa New Star, guys. Yun lang. And, yun nga, one thousand ang budget ko dinala. So, hawakan ko na nga lang muna itong phone. So, yun nga guys, ang dala kong pera is one thousand. And then, may sukli pa akong fifty-five pesos. At marami na akong nabili doon. And, yun lang. Gusto ko lang maipakita sa inyo kung ano yung nabili ko. At nakakatuwa ring mamili kasi first time kong bumili ng mga, yung sa ganito, yung ikaw ang bibili ng kaldero mo, kawali mo, yung mga ganun. Kasi usually si mother ang nabili ng mga ganan. At first time kong bumili ng mga ganito. At kanina nga medyo matagal din ako. Kasi hindi ko alam kung anong size ang pipiliin kong kaldero. Kasi, <laughs> di ba? Kasi may mas maliit pa dyan. So, ito na yung pinili ko para at least kung may pumunta dito si mother, mga friends ko, marami-rami kami maisasaing, di ba? So, yun lang guys. Thank you for watching and sana nag-enjoy kayo sa aking video at sana kung gusto niyo rin bumili, punta lang kayo sa New Star kasi okay naman dun yung mga gamit kasi may nabili na rin naman ako dun dati. So, yun lang. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!